Ang Tagalog recap natin ngayon ay pinamagatang Evil Dead Rise. Ito ay kwento ng reunion ng magkapatid na Beth at Ellie. Nahaluan ito ng kababalaghan dahil sa pagsapi ng mga demonyo. Nagsimula ang pelikula sa isang lake house kung saan nakaupo ang isang babae na si Teresa. Siya ay natakot sa drone ng kanyang kaibigan na si Caleb. Kinumusta ni Teresa ang isa pa niyang kaibigan na si Jessica. Si Jessica naman ay girlfriend ni Caleb. Masama kasi ang pakiramdam ni Jessica. Umupo si Teresa malapit kay Jessica habang nagbabasa siya ng libro. Biglang umupo si Jessica at sinabi yung mga nakasulat sa binabasa ni Teresa sa nakakatakot na boses. Nahulog sa kama si Jessica. Bigla namang naglabas ng puting likido si Jessica sa bibig niya. Sinubukang tulungan ni Teresa si Jessica pero sinakal siya nito at binunot ang buhok at anit niya. Humingi ng tulong si Teresa kay Caleb. Kinuha naman ni Jessica ang drone at sinugitan ang sariling mukha saka nahulog sa tubig. Sinundan siya ni Caleb pero nilunod niya siya. Ibinato niya ang pugot na ulo ni Caleb kay Teresa bago umahon. Lumipat ang eksena kahapon kung saan si Beth ay nanasa isang music venue kasama ang kanyang banda. Kumukuha siya ng pregnancy test sa banyo. Kinabahan siya sa nakita niyang resulta. Sa ibang lugar, ang kapatid naman ni Beth na si Ellie ay isang tattoo artist. Naninirahan si Ellie kasama ang kanyang tatlong anak na ang isa ay si Danny na gustong maging DJ. Si Bridget, na isang aktivista. At ang bunso ay si Cassie na isang weirdo. Si Bridget ang sumagot sa kumatok sa pinto na si Jake at ang nakababata nitong kapatid na si Scott na kanilang mga kapitbahay. Niyaya siya nito na panoorin nila ang Nightmare on Elm Street na pelikula. Ginagawa ito ni Jake dahil may crush siya kay Bridget pero tinanggihan lang siya ni Bridget. Dumating si Beth sa apartment para mag-usap sila ni Ellie. Nagkahiwalay kasi sila noon. Habang gusto ng mga bata ang kanilang tita Beth, matagal naman niyang hindi nakakausap si Ellie. Hindi niya alam na umalis ang asawa nito ilang buwan na ang nakalipas. Pinabili ni Ellie ang mga bata ng pizza habang nakikipag-usap siya kay Beth. Sinabi ni Beth kay Ellie na may problema siya at kailangan niya ng tulong. Pagbalik ng mga bata ay nagkaroon ng lindol. Nagkaroon naman ng butas sa garahe. Pumasok si Danny sa madilim na butas. Nakakita siya ng vault, mga papel, mga lumang discs at nagulat siya sa cross na bumagsak. Puno ito ng mga nakabitin na cross at mayroon pang isang misteryosong libro na tinatawag na Book of the Dead. Dinala niya ang libro pabalik sa apartment at ipinakita kay Bridget. Hindi ito nagustuhan ni Bridget. Nasugatan ni Danny ang kanyang kamay nang subukan niyang buksan ito. At ang kanyang dugo na tumulo sa libro ang nagpabukas dito. Pag-alis ni Bridget sa kwarto ay nakinig si Danny sa isa sa mga lumang discs. Narinig niya ang boses ng isang pari na nagsasalita tungkol sa libro. Nagpatuloy ang pari sa pagsasalita ng ritual sa ibang wika. Hindi ito mapahinto ni Danny habang ang libro ay nagpalipat-lipat ng pahina.
Habang si Ellie ay nasa elevator ay bigla siyang inatake ng isang hindi nakikitang nilalang. Hinugot nito yung hikaw niya at tinalian siya ng cable sa leeg, sa braso, at binti. Bumalik si Ellie sa apartment na ngayon ay may sapi na ng mga demonyo na tinatawag na Deadites. Nagtapon siya ng mga itlog sa kawali at ang iba ay may dugo-dugo pa sabay sabi na gusto niya silang biyakin tapos tumawa. Bigla din siyang gumapang papunta sa kanila tapos sumuka siya sa sahig. Sunod, nakiusap yung totoong Ellie kay Beth na huwag niya sanang pabayaang makuha ng mga demonyo ang mga anak niya. Tapos bumagsak na si Ellie na parang tigok na. Humingi na ng tulong si Beth sa mga kapitbahay ni Ellie na sina Gabriel at Mr. Fonda. Tinasara ni Gabriel ang mga mata ni Ellie pero nagbubukas uli. Humiling naman si Gabriel na magdasal sila para kay Ellie. Napansin ni Mr. Fonda na parang binugbog ang mukha ni Ellie. Mangiyak-ngiyak sina Bridget at Cassie habang gulat na gulat pa din si Danny. Sinusubukan namang buksan nina Gabriel ang fire exit upang dun dumaan pababa. Tumawag si Ellie sa cellphone ni Beth at sinabing nasusunog daw siya. Bigla na lang bumangon si Ellie. Sobrang init niya kaya nilublob nila siya sa bathtub. Pero biglang tumalon si Ellie sa kisame at tumili ng pagkalakas. Inatake ni Ellie si Beth na sinaksak niya sa kamay tapos sinunod niya si Bridget na sinugitan naman niya sa pisngi. Hinampis ni Danny yung nanay niya, ayon tumalsik. Pagpasok ni Gabriel sa kanila Ellie, siya naman ang nilundagan at kinagat pa ang kanyang mata. Sunod ay pinagpapatay niya sina Jake at Scott at tinuluyan naman si Gabriel. Shinotgun ni Mr. Fonda si Ellie pero hindi niya napatay kaya binalikan siya. Tinare tapos hinarangan na nila yung pinto para hindi na makapasok si Ellie. Ipinakita ni Danny kay Beth ang libro at ang mga discs. Kumalat naman ang itim sa sugat ni Bridget at umagos ang tinte sa mga butas ng kanyang mukha tapos ay sumuka siya ng mga insekto. Samantala, sinubukan naman ni Ellie na lokohin si Cassie na buksan yung pinto. Nang mabuksan, sinakal ni Ellie si Cassie pero dumating sina Beth at Danny para iligtas si Cassie. Nakita ni Beth na nakapatong si Bridget sa counter ng kusina. Ngumunguya siya ng wine glass tapos ay dinuruan niya si Beth. Natumba si Beth tapos sinugitan ni Bridget ang kanyang binti gamit ang cheese grater. Nihampa ni Beth si Bridget saka dumating si Danny na siya namang hinabol ni Bridget. Nang lumapit si Bridget ay tinusok siya ni Cassie sa bibig. Tapos ay itinali siya ni Danny sa kama. Pinakinggan ni Beth ang mga disc at narinig ang pari. Sinasabi niya kung paanong sinapian yung mga kasamahan niya. Nakahanap si Ellie ng daan sa vent pabalik sa apartment habang si Bridget gumigising na din. Inatake ni Bridget si Cassie pero sinalo siya ni Danny at sinaksak. Gumanti ng saksak si Bridget at sinukuhan ng dugo si Danny pero nasunog naman ni Danny si Bridget kaya huminto siya. Narinig ni Beth na hindi kayang patayin yung demonyo. Unti-unting lumapit si Ellie kay Beth. Paglingon ni Beth ay napaatras siya. Tinaksak niya si Ellie pero walang epekto yon sa kanya hanggang sa pinatalsik siya ni Ellie.
Nakita naman ni Beth ang naghihingalo ng si Danny sa sahig. Pinatumba ni Ellie si Beth at naramdaman niya na buntis siya. Nagpasa ng gunting si Cassie kay Beth at isinaksak yun ni Beth sa pangit na mukha ni Ellie. Lumabas sina Cassie at Beth tapos kinuha ni Beth yung shotgun. Sumunod sa kanila si Ellie na binaril niya sa binti at nagmamakaawa pa. Pinaril niya uli sa braso habang si Mr. Fonda na sinapian na din ay pinagpupukpok niya ng shotgun. Lumabas na sunod ang magkapatid, pati na si Danny ay may sapi na din. Sumakay sila sa elevator at nagsibanggan naman ang mga demonyo. Napuno ng dugo yung elevator at mula sa taas ay pumasok ang mga demonyo. Pagbukas ng elevator ay bumulwak yung dugo at tumalsik sina Beth. Nakarating sina Beth at Cassie sa parking at halos makatakas na pero yung kotse ni Beth ay naipit sa lubak. Nakapagtago sila sa dumating na nagsama-samang demonyo o spider deadite. Malapit na silang masarhan kaya tinakbo na nila ang gate. Nakalusot sila pareho pero nahila pa din si Cassie. Tinutukan nila siya ng chainsaw hanggang sa binaril sila ni Beth. Binato nila siya ng chainsaw kaya natamba siya at hinila siya sa wood grinder. Pero nagawa ni Cassie na patayin ito. Kinuha ni Beth ang chainsaw at binuksan naman ni Cassie ang grinder. Handa na siyang tapusin ang labang ito. Sabay tinarak niya yung mga demonyo at tinulak sila sa grinder hanggang sa maging giniling sila. Nagtalsikan ng napakaraming dugo sa paligid. Nagtakip na lang ng tenga si Cassie. Sinubukan pang magmakaawa ng demonyong Ellie pero tinarak siya ni Beth ng chainsaw saka sinipa sa grinder. Umiiyak na lang si Bunso sa gilid. Pag-alis nila ay dinala pa din ni Beth ang chainsaw. Kinabukasan, si Jessica ay nakatira lang pala sa ibaba nina Ellie. Papunta na siya doon sa lake house kung saan niya kikitain sina Caleb at Teresa. Pagbaba niya sa parking at pagsakay niya ng sasakyan ay saka lang niya napansin ang dugo sa paligid. Pagkatapos ay nilapitan siya nung hindi nakikitang nilalang at napasigaw na lang siya. Ang tunay na Book of the Dead ay tumutukoy sa mga sulating ginawa ng mga unang Egyptians tungkol sa mga patay at sa paglalakbay nila sa kabilang buhay. Ikaw ba, pakialamero ka ba katulad ni Danny? Ano kayang gagawin mo kung ang gustong pumatay sa'yo ay ang mga mahal mo dahil sa pagsapi ng demonyo?